Romans chapter 10 verses 1 to 3. Ito yung panalangin ni Paul. Mga kapatid, ang nais ng aking puso at ang dalangin ko sa Diyos, alang-alang sa kanila ay ang sila ay maligtas. Ako ay makapagpapatotoo na sila'y may sigasig para sa Diyos, subalit hindi ayon sa kaalaman. Sapagkat sa kanilang pagiging mangmang sa katwiran ng Diyos at sa pagsisikap nilang maitayo ang sariling pagiging matuwid, ay hindi sila nagpasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. So dito makikita natin ang pinakasentro ng panalangin ni Pablo, pagdulog niya sa Diyos, ay ang maligtas ang mga hindi mananampalataya, gaya ng mga kaibigan, lalo na sa mga kamag-anak. So ito ang ating paksa, panalangin para sa mga kaibigan at kamag-anakan na hindi pa ligtas. Tayo'y manalangin. Panginoon, tulungan niyo kaming manalangin at tulungan niyo kami na sa aming pong pagsuri sa mga panalangin ni Pablo ay matuto kami manalangin na panalangin ayon sa iyong kalooban at para sa aming o para sa kapakanan ng iba at hindi lamang sa aming pangsarili. Samahan niyo kami, O Diyos, sa aming pong pagbubulay-bulay ngayong gabi. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So ang tanong dito, mayroon ba tayong hangarin maligtas yung ating mga kaibigan, yung ating mga kamag-anak? Mayroon ba tayong hangarin nun? Kung mayroon, aba, eh kailangan na tayong gumising sa katotohanan. Ang kaligtasan ay hindi dumarating sa tao ng kusa. Ang kaligtasan ay dumarating lamang kung mayroong kasangkapan na magpapahayag sa kanila. Ganito ang sabi sa Roma 10, versikulo 13-14. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, at ito ang sinabi ni Pablo. Sapagkat ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Yun ang pangako. Sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoong Hesus ay maliligtas. Ibig sabihin, tumawag, kilala niya na, may pananampalataya na siya at mayroon siyang pagsisisi. Kaya kapag siya'y tumawag at nagsisi ng kanyang kasalanan, alam nating maliligtas. Pero kasunod na tanong, ganito sa verse 14, ngunit paano nga sila tatawag sa kanya na hindi nila sinasampalatayanan? Paano sila makakatawag sa Panginoon na hindi pa nilang sinasampalatayanan? At paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? Nakita ninyo ang kahalagahan ng kasangkapan ng pagpangaral ng salita ng Panginoon? Ang kaligtasan hindi kusang dumarating sa tao.
Ang kaligtasan ay makakarating lamang sa tao kung mayroong instrumento na magbahagi sa kanya tungkol sa salita ng Panginoon. At kapag siya'y nabahaginan noong salita ng Diyos, siya'y magkakaroon ng pananampalataya at pagsisisi, kaya naman oras na upang tumawag siya sa Panginoon at mangyayari ang sinabi na sino mang tatawag sa kanya ay tiyak na maliligtas. So nakita natin, hindi basta kusang dumarating ang kaligtasan sa mga taong ating ipinapanalangin. Ngunit ito ang mithiin ni Pablo, na ang kanyang kamag-anak ay maligtas. Ang kanyang mga kaibigan ay maligtas. Pero itong ating dapat panghawakan. Kailangan ng Diyos ang mga kasangkapan para maligtas ang mga tao yon. Hindi tayo dapat umasa na mayroong lalapit sa ating kamag-anak o sa ating mga kaibigan. Tayo mismo ang instrumento ng Diyos na magdadala sa kanila noong mabuting balita ng kaligtasan. Kaya ang ating panukala ngayong gabi, kunin natin ang mithiin ni Pablo para sa mga taong wala pang kaligtasan. May mithiin si Pablo. Ito ang ating kunin. So ano ang mga mithiin ni Pablo para sa kanila na dapat nating tularan? So mayroon siyang mithiin na hinihingi niya sa Diyos sa panalangin, at ito ay tatlo. Anong mga mithiin ni Pablo? At yun ang dapat nating mithiin din sa panalangin natin sa Diyos. Una, ang mithiin ni Pablo sa mga kamag-anak niya na hindi pa mananampalataya ay ano? Ang kanilang kaligtasan. Yun ang unang mithiin ni Pablo, ang kaligtasan ng kanyang mga kamag-anak, kaibigan, na hindi pa ligtas. At sabi niya sa verse 1, mga kapatid, ang nais ng aking puso, mithiin, at ang dalangin ko, panalangin sa Diyos, alang-alang sa kanila, ay ang sila ay maligtas. Kung wala tayong mithiin ng ating kamag-anak ay maligtas, eh hindi talaga darating sa kanya ang mabuting balita. Kung hindi natin idinadalangin na ang ating kamag-anak ay maligtas, eh hindi makakarating ang mabuting balita ng kaligtasan sa kanya sapagkat wala tayong mithiin at walang panalangin. Pero kung mayroon tayong mithiin at ating pinapanalangin, alam natin <clears throat> at tayo ang instrumento para ibahagi ang mabuting balita. Ito'y panawagan, hindi lamang kay Pablo, hindi lamang sa mga taga-Roma, kundi sa lahat, sa ating lahat. Panawagan ito sa lahat ng mga kapatid sa pananampalataya.
Hangarin natin ito mula sa ating puso na maligtas ang ating mga kamag-anak, maligtas ang ating mga kaibigan, maligtas ang ating mga kalapit kapitbahay. Ang mithiing ito ay taimtim at ipinapanalangin ni Pablo. Biro niyo ang sabi niya, mga kapatid, nais ng aking puso at ang dalangin ko sa Diyos alang-alang sa kanila ay sila'y maligtas. So kung mayroon tayong hangarin, mithiin na maligtas ang ating kamag-anak, ay dapat mula sa ating puso yan. Dapat ginagawa natin ito alang-alang sa kanila. Hindi lang basta nangangarap tayo, sana Panginoon maligtas yung nanay ko, sana maligtas yung kapatid ko. Hindi yan sana. Ikaw mismo ang instrumento. Ikaw ang nanalangin, ikaw ang may mithiin, so dapat ikaw ang gagamitin para sila makarinig ng Ebanghelyo. Ikalawang mithiin ni Pablo, makikita natin sa verse 2. Ang sabi niya sa verse 2, ako ay makapagpapatotoo na sila'y may sigasig para sa Diyos, subalit hindi ayon sa kaalaman. Ay ikalawa niyang mithiin ay mamulat sila sa kanilang kamangmangan. Yun ang mithiin ni Pablo, ikalawa. Mamulat sila sa kanilang kamangmangan. Natignan niyo ang pangungusap ni Pablo. Ako'y makapagpapatotoo na sila'y may sigasig para sa Diyos. Anong sabi ni Pablo? Makapagpapatotoo siya, makapagpapatunay siya na itong mga kapatid niya, itong mga kamag-anak niya, masigasig sa Diyos tulad kay Lydia at tulad kay Cornelius. Nakikita niya ito. Pero ang sabi ni Pablo, hindi ayon sa kaalaman. Hindi ayon sa kaalaman ng tulad ng pinag-aralan ng mga men, the Christian life. Hindi ayon doon, kundi ayon sa kanilang kamangmangan. Kaya nga ang sabi rito ni Pablo, nakita niya ang kanilang kamalian. At tayo mismo, mga Kristiyano, nakikita natin ang kanilang kamalian. Sino ba ang maaaring makapagpapatotoo na mali ang kanilang pananampalataya? Tayo din. Hindi natin ito iaasa sa iba. Tingnan mo, mali sila eh. Puntahan mo. Hindi. Ikaw mismo makapagpapatotoo na mali sila. At ikaw din mismo ang makapagtutuwid sa kanila dahil tama yung iyong tinanggap na aral. So ito ay ikaw mismo ang magpapatotoo sa kanila batay sa kaalamang kaloob ng Diyos sa iyo mula sa pangangaral, mula sa pag-aaral, mula sa pagbabasa. Oo, sabi ni Pablo, masigasig sila, pero kamangmangan.
Talo tayong sigasig nun nitong mga kapatid natin, mga kaibigan natin, kung sila'y magsimba, grabe, simbang gabi. Ilang gabi yun, gagawin nila madaling araw. Hindi natin ginagawa yun. Pagluluhod doon sa altar hanggang doon sa mismong lugar ng pare, ginagawa nila yun. Pagtitirik ng kandila sa St. Jude, sa Baclaran, sa Perpetual, masigasig sila, pero kamangmangan. Tayo mismo makapagpapatotoo sa kanila. Nakikita natin ito ay mali. At tayo rin ang siya makapagpatotoo sa kanila kung ano yung tama sapagkat tinanggap natin ang katotohanan. Kailangan silang maligtas sa ganong kamangmangan. Kaya kita nyo, unang mithiin ni Pablo na sana sila'y maligtas. Ngayon yung <clears throat> mithiin ni Pablo, pinanalangin na sila'y maligtas. Ikalawa, siya mismo nagpapatotoo sa kanilang kamangmangan. Siya mismo, alam naman natin yan. Bagamat siya sinugo sa mga Hentil, pero inuuna niya talaga ang mga Hudyo. Saan siya magpunta? Kaya si Pablo, kahit saan siya pumunta sa Asia Minor, hinahanap niya una ang mga sinagoga. Kasi sa sinagoga, mayroong mga Hudyo. Pero tinatanggihan siya. Kaya sabi ni Pablo sa Acts chapter 16, tinanggihan ninyo ang salita ng Diyos, ako'y pupunta sa mga Hentil. Eh paglabas na ng pinto, Hentil na yun eh. Tuwang-tuwa yung mga Hentil noong ipangaral ni Pablo ang mabuting balita. So, yun ang layunin. Mithiin na sila'y maligtas, ngayon naman, mithiin na tayo makapagpatotoo sa kanilang kamangmangan. Ikatlong mithiin ni Pablo sa verse 3. Ang sabi rito, sapagkat sa kanilang pagiging mangmang sa katwiran ng Diyos at sa pagsisikap nilang maitayo ang sariling pagiging matuwid, ay hindi sila nagpasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. Ano yung ikatlong mithiin ni Pablo? Ikatlong mithiin ni Pablo na sila'y magising sa kanilang walang katuwiran. Magising sila sa kanilang walang katwiran. Self-righteous yung kanilang dala. Tingnan niyo muli ang verse 3. Sapagkat sa kanilang pagiging mangmang sa katwiran ng Diyos at sa pagsisikap nilang maitayo ang sariling pagiging matuwid. Self-righteousness ang kanilang itinatayo. Kaya nga, hindi sila nagpasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. Yun ang problema. Mahirap mo silang awatin. Mahirap mo silang pagbawalan sa kanilang pagiging matuwid dahil tinitindigan nila yan, kinakamatayan nila. Pero ang kailangan lamang natin dito ay ipaliwanag ang katotohanan. Ipaliwanag ang katotohanan.
Dahil ang kanilang katwiran ay mula sa kamangmangan. Ang kanilang katwiran ay mula sa sariling sikap. Katwiran nila ay walang pagpapasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. Kaya mga kaibigan, kapatid, kailangan talagang maligtas yung ating mga kamag-anak. Kailangan talagang maligtas yung ating mga kapitbahay. Kailangan talagang maligtas ang ating mga kaibigan. Dahil sa tingin nila, matuwid na sila. Pero hindi sila nagpapasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. So kailangan natin tayo mismo ang magpapatotoo upang matanggap nila ang katwiran ng Diyos. So anong implikasyon nito sa atin? Ano ang sinasabi nito sa atin? Now, ang sinasabi nito sa ating pinag-aralan sa Paul's Prayer, panalangin ni Pablo, wala yung sarili niya, eh, no? Hindi niya pinanalangin na wala siyang bigas. Hindi niya pinanalangin na wala siyang pera. Ni hindi pinalangin yung kanyang sarili kung anong kailangan niya, kundi ang pinanalangin niya, kapakanan ng mga hindi mananampalataya, kapakanan ng mga taong relihiyoso, kapakanan ng ibang tao para sila'y maligtas. Kaya nga, hindi naman masamang tayo'y magkaroon ng concern sa mga unbelievers nating kapatid. Pero ang anong pinagpipray natin? Sana manganak siya ng maayos, pagpalain siya ng Diyos. Now, alam naman natin, kahit di natin pag-pray yun, common grace na lang ng Diyos, talagang ililigtas sila sa panganganak. Sana makatagpo yung pinsan ko dahil matagal nang hindi nagtrabaho, kagagaling lang sa kulungan. Kung masikap talaga siyang maghanap anumang trabaho, may biyaya ang Panginoon, makakatagpo yan. Pero dapat natin ipag-pray, sana matagpuan niya muna si Kristo. Pag sinabi natin yon, sana <laughs> Lord, ako naman ang bigyan niyo ng pagkakataong makarating sa Kanya. So, makikita natin, ito'y katotohanan tinuturuan tayo ng Diyos ng tamang panalangin tungkol sa kalooban mismo ng Diyos. Check natin, ano ba yung mga prayers natin? Masyado bang selfish? Pang sarili natin kapakanan? Now, prayer meeting is for the sake of the church, hindi po sa ating pansarili. Mayroon tayong personal prayers na doon natin gagawin yung ating pansarili. Pero hindi pa rin natin naalis na mayroon tayong mga personal concerns sa huli. Pero ang focus talaga natin ay ang panalangin po sa iglesia. Pangangailangan, kaligtasan, sa karamdaman, na sila'y gumaling na sa ganun maka-attend sila sa mga pagsamba o mga miyembro. Okay? So yun ang dapat nating alalahanin. Kung mayroon tayong pag-pray ibang tao, tsakin natin, tama yung panalangin natin. Tama yung kalooban ng Diyos ang ating papanalangin sa kanila. Dapat tayong matuto dyan, no? Dapat tayong lumago na. Paano nananalangin si Paul? Ganon ang panalangin ni Pablo, kapakanan ng iba. Ikalawa, ito'y katotohanan ding tinuturuan tayong magkaroon ng pusong tulad ng Diyos Ama. Sapagkat kung wala tayong puso tulad ng Ama, gayong sa ating conversion, ibinuhos ang pag-ibig sa atin. Di ba? Romans 5:5. Dapat yung pag-ibig na yon ang ating ipamuhay. Sa ganun, makikita natin ang mga tao ayon sa vision ng Diyos. Tingnan niyo kung paano tumingin ang Panginoon sa mga tao. Mark 6:34. Mark 6:34. Pagbaba niya sa pangpang, nakita niya ang napakaraming tao at nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y tulad sa mga tupa na walang pastol, at sila'y sinimulan niyang turuan ng maraming bagay. Nakita niyo ba yung mata ng Diyos? Dapat yun din ang ating magiging mata kung ang puso ng Diyos o pag-ibig ng Diyos ang nasa atin. Kung ang pag-ibig ng Diyos ang siyang pinamuhay natin, tiyak makikita natin ang ating kapwa kung ano yung kanilang kailangan. Hindi yung, minsan kasi Kristiyano tayo, pag nagsalita yung kaibigan natin tungkol sa Diyos, <laughs> mali kayo, hindi tama yan. Eh, nakikipagtalo tayo. Imbes, yun ang pagkakataon na sabihin natin ito, alam mo, maganda yung sinabi mong yan, pero ang sinasabi sa banal na kasulatan, dapat ito ang tanggapin mo. Dapat maunawaan yan. Hindi sa atin, sinusubukan natin, eh mali yan sa amin, hindi ganyan ang aral sa amin eh. <laughs> Tapos tatawanan pa natin. Eh, hindi tama yun. Hindi yun mata ng Diyos. Ang mata ng Diyos ay mula sa puso niya, nung makita niya ang tao, nahabag siya. Nahabag. Dahil, ano? Sila'y tulad ng tupang ligaw. Walang pastol na nangangalaga. Kaya ang ginawa ng Panginoon, nagsimula siyang magturo. Kaya nga, dapat magkaroon tayo o ipamuhay natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin. At sa ganon, ang tingin natin sa mga tao ay hindi yung kahinaan nila, hindi yung kapintasan nila, kundi yung pangangailangan nila na sila'y dapat maligtas. Ikatlo, ito'y katotohanan ding tinuturuan tayong gawin ang pangunahin nating katungkulan. Ano yung katungkulan natin na iniutos ng Panginoon? Matthew 28:19.
Ang sabi ng Panginoon, kapag tayo po ay nag-share na sa ating mga kapatid, kaibigan, huwag tayong magpakitang magaling sa Biblia. Huwag tayong magpakita na magaling yung church natin. Huwag nating ipakita, paalam sa kanila na mahusay yung doktrina natin. Ang utos ng Panginoon ganito. Kaya sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Na mahirap unawain yun, mga bansa. Hindi po lahat ng bansa, kundi sa lahat ng bansa na pupuntahan yung may sumampalataya, gawin niyong alagad saan man kayo pumunta. Yun ang ibig sabihin dyan. Gawing alagad. Hindi siraan mahina kayo. Hindi ganyan, mali yung pastor nyo. Hindi tama yan. Sa amin magaling kami. Nag-aaral kami sa School of Ministry. Hindi. Sabi diyan, kung siya'y nakikinig sa iyo, habang tinuturuan mo siya ng daan ng kaligtasan, gawin mo siyang alagad. Hubugin mo siya, na maakay mo siya hanggang siya'y madala mo sa iglesia at makapakinig siya ng turo ng Panginoon. Gawing alagad. Pagkatapos, pag naging alagad na, anong kasunod nun? Pagka siya'y sumampalataya na, pumasok na doon sa membership class. Anong kasunod nun? Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu. Yun ang layunin ng Panginoon. At yun din ang layunin ni Pablo. Ano mithi ni Pablo? Na sila'y maligtas, na sila'y mamulat sa kanilang kamangmangan, na sila'y makalaya sa kanilang walang katwiran. Yun po ang kailangan. So panghuli, ito'y katotohanan tinuturuan tayong ilakad ang ating panalangin. Ilakad natin ang ating panalangin. Ngayon tayo ay ini-equip ng Panginoon sa iglesia nito. Every Sunday, every Wednesday, every Thursday, ini-equip tayo eh. Para tayo matutong mag-share. Hindi tayo ini-equip para tayo magpakitang magaling. Kundi ini-equip tayo na maging mapagpakumbaba, na atin silang himukin na sila'y mahikayat sa katotohanan dala mo. Dahil ang mithiin natin, maligtas sila, mamulat sila, at makalaya sila sa walang katwiran. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyo pong mga salita na aming pong napagbulay-bulayan ngayon.